Arestado ang 19 anyos na lalaking ito sa ikinasang follow-up operation ng Morong PNP sa barangay Maybangkal, Morong Rizal, Martes ng umaga. Ayon sa PNP, isa ang lalaki sa 10 suspect na target ng operasyon matapos umanong masangkot sa pananaksak ng dalawang individual Lunes ng gabi. Narecover sa kanya ang 25 sachet ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng halos 1.4 million pesos at isang pakete ng marijuana.
It was found out na yung panununtok nila doon at pananaksak doon sa dalawang biktima ay tungkol din sa illegal na droga, no? Na bumili itong dalawang biktima sa kanila, then nung hindi sila nakabayad, nagkaroon ng confrontation that led to the frustrated homicide case.
Dagdag pa ng pulisya, galing sa Quezon City ang mga kontrabando at ibinebenta sa Morong at mga karatig bayan nito. Paliwanag naman ng suspect na damay lang umano siya sa gulo pero aminadong nagtutulak ng droga.
Nakatambay lang din po ako ng time na yun doon. Yung nagkagulo na po yun, ma'am. Totoo po. Yung pagbebenta po. Nangailangan lang po, ma'am.
Nasa kustodiya na ng Morong Police ang suspect na nahaharap sa kasong frustrated homicide at paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa Taytay Rizal, arestado ang 34 anyos na lalaki matapos mahulihan ng shabu at baril sa buy-bust operation sa Barangay San Juan, Miyerkules ng gabi. Ayon sa PNP, 2 linggong minanmanan ang suspect matapos silang makatanggap ng tip mula sa informant na balik sa pagbebenta ng ilegal na droga ang lalaki na napag-alamang kalalabas lang sa kulungan noong Mayo 10.
Ang source ng kanyang illegal na droga ay galing din dun sa kasama niya sa Bilibid na nai-release din noong April, na una sa kanyang lumabas.
Na-recover sa suspect ang tatlong sachet ng shabu na nagkakahalaga ng mahigit 700,000 pesos. Nakuha rin ang isang baril na kargado ng mga bala. Itinanggi naman ng suspect na bumalik siya sa dating gawi.
Hindi po sa akin yun. Gumagamit po ako dati.
Pero?
Pero hindi po ako nagbebenta.
Nakakulong na sa Taytay Police Station ang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at Omnibus Election Code dahil sa umiiral pa rin gun ban. Christopher Sitson, ABS-CBN News.